Minsan nagbabago ang buhay sa mga hindi malamang na detalye. Isang maling numero, isang maling mensahe, at biglang nagbabago ang lahat. Iyon mismo ang nangyari kay Luciana, isang dedikadong cleaning lady, nag-iisang ina at masipag na babae na gusto lang ng isang araw na suweldo para suportahan ang kanyang anak. Ngunit ang nahanap niya sa marangyang mansyon na iyon ay higit pa sa inaasahan niyang paglilinis. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na walang puwang para sa mga himala sa pang-araw-araw na buhay ng isang simpleng babae. Ngunit paano kung ang isang pagkakamali ay nagbukas ng pinto sa isang twist ng kapalaran? Humanda sa pagsunod a kapanapanabik na kwento, puno ng panlipunang kaibahan, hindi maisip na mga sorpresa at mga kilos ng kabaitan na nagpapanumbalik ng pananampalataya sa sangkatauhan. Dahil sa huli, hindi ito tungkol sa kung paano tayo nakapasok, ngunit kung paano tayo lalabas. Ito ay isa sa mga iyon mga kwentong nakakaantig sa puso na nagpaparamdam sa atin sa halaga ng empatiya, hindi inaasahang tulungat ng pagmamahal ng ina na nagpapalipat-lipat ng mga bundok. Manatili hanggang dulo dahil kung ano ang makikita mo dito ay maaaring magpakilos sa iyo at maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na makita ang mga pagkakamali sa buhay bilang mga pagkakataon na nagbabalatkayo. Si Luciana ay 42 taong gulang at may pagod na hitsura na higit pa sa kayang ipahayag ng mga salita. Siya ay dedikadong babae sa paglilinis, ang mga gumising bago sumikat ang araw at nagpapahinga lamang kapag maayos na ang lahat. Nag-iisang ina, pinalaki ang kanyang anak na may tapang at pananampalataya kahit na walang sino mang makakasama sa pasanin ng mga bayarin, desisyon at walang tulog na gabi. Ang kanyang pangalan ay wala sa anumang mga headline, ngunit ang kanyang kwento ay nararapat na sabihin. Tumakbo siya mula sa isang bahay patungo sa isa pa na may mop sa isang kamay at umaasa sa kabilang kamay. Bawat sentimos na kinikita niya ay binalak ng may katumpakan sa operasyon. Bahagi para sa upa, bahagi para sa bigas at beans, at kung may natira pa, maaaring merienda para sa kanyang anak. Kahit na pagod na pagod pagkatapos ng mahirap na linggo, hindi siya nagreklamo. Isa siya sa mga yun masisipag na babae na sumusulong kahit itinutulak sila pabalik ng buhay.
Dahil ang pagsuko para sa kanya ay hindi kailanman isang opsyon. Nanaginip si Luciana, pinangarap niya ang isang magandang kinabukasan, isang magandang paaralan para sa kanyang anak, isang tahanan kung saan hindi maulan. Ngunit namuhay siya ng simple sa kung ano ang kanyang kayang bayaran at kung ano ang kanyang hawak sa kanyang puso. Natutunan niya na ang may maliit ay natututong magpahalaga ng marami. At eksakto sa diwa na ito ng isang taong nais lamang magtrabaho ng may dignidad, na sumakay siya ng bus ng umagang iyon, nang hindi naiisip na mababago ng tadhana ang lahat. Noong Lunes ng umaga, nakatanggap si Luciana ng mensahe mula sa isang bagong kliyente na nagbibigay sa kanya ng address para sa isang posibleng one-off na serbisyo sa paglilinis. Nakita niyang kakaiba ang kapitbahayan. Ito ay isang mataas na lugar na higit sa pamantayan ng mga bahay kung saan siya karaniwang nagtatrabaho. Ngunit dahil inirekomenda siya ng ibang employer, nagpasya siyang umalis pa rin. Pagkatapos ng lahat, trabaho ay trabaho. At sa buwan na mahigpit, anumang dagdag na bayad sa araw-araw ay malugod na tinatanggap. Pagdating sa kinalalagyan, nakasalubong niya ang isang marangyang mansyon na papaligiran ng matataas na pader, isang hindi nagkakamali na hardin at isang automatikong gate na bumukas sa isang simpleng pagpindot ng intercom. Sa kabilang banda, hindi man lang kinuwestiyon ng isang abala at tila distracted na butler ang kanyang presensya. Ipinapalagay niya na isa pa siya sa mga empleyadong kinukuha ng pamunuan ng bahay. Nang walang pag-aalinlangan, pinapasok siya nito sa isang maikling tango. Tinawid ni Luciana ang napakalaking bulwagan na may kaba, bitbit ang balde at naglilinis ng mga tela na parang may dalang lihim. Hindi pa rin lubos na nauunawaan kung sino ang kumuha sa kanya. Nagpasya siyang simulan ang paglilinis ng isa sa mga pasilyo ng maingat sa pag-iisip na marahil ay abala lamang ang may-ari ng bahay. Ang pagkalito gayunpaman ay nagsisimula pa lamang at magbabago sa kanyang buhay sa paraang hindi niya akalain. Mula sa mga unang hakbang papasok sa bahay, pakiramdam ni Luciana ay parang pumasok siya sa ibang mundo. Ang marmol na sahig ay sumasalamin sa natural na liwanag na pumapasok sa malalaking bintana. Ang mga chandelier ay nagmistulang mga piraso ng museo at bawat detalye ng palamuti ay naglalabas ng yaman. Siya a simpleng babae na nakasanayan na sa mga basag na tile na sahig at mga gamit na kasangkapan, halos wala sa lugar sa setting ng soap opera na iyon. Ang panlipunang kaibahan ng lilisik ito Parang hindi bagay ang walis niya sa makintab na sahig na iyon. Nang hindi gumagawa ng ingay, nagsimula siyang magtrabaho. Naisip niya na baka nakalaan ang kanyang amo at ayaw niyang makipag-ugnayan. Maingat niyang nilinis ang mga ibabaw, napansin ang labis ng lahat, mamahaling mga kwadro na gawa, malalaking florera, burdado na mga unan. "It's too much of an exaggeration," naisip niya, nag-aayos ng isang pandekorasyon na bagay na may magaan na mga daliri. Pero sa sobrang karangyaan, may kakaiba, mabigat na katahimikan, kawalan ng buhay, parang ganon marangyang mansyon ay nagyelo sa oras. Ang mas ikinagulat niya ay wala siyang nakitang iba. Walang lutuin, walang hardinero, kahit sino mang naglalakad sa mga pasilyo. Nakita niyang kakaiba ito, ngunit nagpatuloy. Pagkatapos ng lahat, nandoon siya para magtrabaho, hindi para magtanong. Hindi niya alam na ilang metro lang ang layo, may nagmamasid sa kanya na may mapagbantay na mga mata, at ang pagkakamali na ito ay malapit ng magbunyag ng higit pa sa naipon na alikabok. Tinatapos ni Luciana ang paglilinis ng isang malaking bookshelf ng mga lumang libro nang makarinig siya ng malalakas na yabag na papalapit. Pagtalikod niya ay nakaharap niya ang isang matangkad na lalaki, seryoso ang ekspresyon, simple ngunit eleganteng damit. Ito ay Rafael, ang may-ari ng mansyon. Isang biyudo, isang nakaligpit at matagal nang inalis sa mga sosyal na pagpapakita, hindi niya inaasahan na may makikitang sino man sa oras na iyon, lalong hindi isang hindi kilalang babaeng tagapaglinis na naglilinis ng silid-aklatan ng may ganong pangangalaga. Sandaling nagkatitigan ang dalawa sa katahimikan. Natigilan si Luciana sa takot na nilusob niya ang isang espasyo kung saan hindi siya tinatanggap. Pero si Rafael, imbes na sumabog, ay parang naintriga. Medyo nakasimangot na tinanong niya kung sino ang nagpadala sa kanya. Ang sagot ay dumating ng mahiyain at walang katiyakan. Naisip niya na siya ay tinukoy ng isang matandang kliyente. Nag-cross arms si Rafael, nag-iisip. Wala man lang sense yun, pero parang hindi rin kasinungalingan. Sa halip na paalisin siya kaagad, ipinagpatuloy niya ang pag-uusap, hinala, oo, ngunit curious. May kung ano sa kanyang postura na nagdisarmahan sa kanya, magalang, matatag, ngunit mapagpakumbaba. Ipinaliwanag ni Luciana na gusto lang niyang magtrabaho at hindi masyadong naiintindihan ang hindi pagkakaunawaan. Bagamat nag-aalinlangan si Rafael, nagpasya siyang makinig. At doon, sa tahimik na silid na iyon, sa gitna ng maalikabok na mga libro at nalilitong tingin, Nagsimulang magsulat ng isang bagong kabanata nang hindi napapansin ng alinman sa kanila. Habang nag-uusap sila, unti-unti ang mga piraso ay nagsimulang mahulog sa lugar. Napagtanto ni Rafael na walang sino man sa bahay ang humiling ng paglilinis at si Luciana kasama ang kanyang cellphone ay napansin ng isang mahalagang detalye. Ang mensahe na may address ay may maling numero, malinaw ang pagkakamali. Napadpad siya sa marangyang mansyon na iyon nang hindi sinasadya. Namumula ang mukha niya sa kahihiyan. Lubos na humihingi ng paumanhin, sinubukan niyang kunin ang mga materyales at umalis ng mabilis hanggat maaari. Pero bago pa man siya makarating sa pinto, ay pinigilan siya ni Rafael na may kalmadong kilos. Sa halip na iritasyon, may kakaibang alindog sa kanyang mga mata. Ang simpleng babaeng iyon na kumilos ng may paggalang at pagiging natural ay may naantig sa loob niya na matagal nang natutulog. Tinanong niya ang kanyang pangalan, sumagot siya ng nahihiyang ngiti, "Luciana." At sa sandaling iyon na parang ang universo ay nagdidisenyo ng isang bagong kapalaran, hiniling niya sa kanya na manatili kahit na upang tapusin ang kape na iniwan ng kusinero bago magbitiw linggo na ang nakakaraan. Nag-alinlangan si Luciana, naghinala, pero mukhang sincere si Rafael at sa kabila ng kalituhan ay may kakaiba siyang naramdaman sa lugar na iyon. Para bang ang pagkakamaling iyon na nagpabago sa lahat ay, sa katunayan, isang banayad na pagbubukas ng buhay sa isang bagay na mas malaki. Hindi pa rin alam kung saan ito hahantong. Hinayaan niya ang sarili na manatili ng kaunti pa. Dahil kung minsan, ang hindi inaasahan ay nagkukunwaring pagkakamali at kinikilala ito ng puso bago maunawaan ang katwiran. Nakaupo sa balkonaheng nababalutan ng salamin, tahimik na umiinom ng kape sina Luciana at Rafael. Siya, na likas na inilaan, ay tila nakikipagpunyagi sa mga salita. Ngunit hindi nagtagal ay ibinahagi niya na ang bahay ay walang laman dahil ang kanyang asawa ay namatay 2 taon na ang nakalilipas. Simula noon, ang pamumuhay doon ay parang pamumuhay sa isang museo ng mga alaala. Lahat ay nasa iisang lugar, maliban sa buhay. Si Luciana ay nakinig ng mabuti, nang walang paghuhusga, kasama lamang tunay na empatiya, parang isang taong alam ang bigat ng sakit ng ibang tao. Unti-unting bumukas ang usapan na para bang nililinis ng bawat pangungusap, hindi lamang ang hangin, kundi pati na rin ang mga lumang sugat. Si Luciana naman ay nagkuwento tungkol sa kanyang anak, isang 9 na taong gulang na batang lalaki na nangarap na maging isang veterinaryo.
Nagsalita siya tungkol sa mga gabing walang tulog, overtime, at pananampalatayang nagpapanatili sa kanya kahit na halos walang laman ang refrigerator. Naantig iyon kay Rafael, na sanay sa katahimikan ng mga marmol na pasilyo. Kapanapanabik na kwento, napakasimple, napakatotoo. Sa sandaling iyon, sa pagitan ng isang paghigop at sa susunod, may nagbago. Hindi na siya isang babaeng tagapaglinis na nakapasok ng hindi sinasadya, ni isang malungkot na biyudo na nagkukwento mula sa nakaraan. Sila ay dalawang magkaibang tao mula sa magkasalungat na mundo na konektado ng magkatulad na sakit at isang karaniwang pagnanais na magsimulang muli. Yun hindi inaasahang tawag na gawa sa pakikinig, paggalang at sangkatauhan ang magiging simula ng pagbabago ng tadhana na walang sinuman kahit sila ang mahuhulaan. Pagkalipas ng 2 araw, habang tinatapos ni Luciana ang paglilinis sa ibang lugar, nakatanggap siya ng hindi inaasahang tawag. Ito ay isang driver na nagsasabing hiniling ni Mr. Rafael ang kanyang presensya, maagap at mabait. Hindi naiintindihan, ngunit nagtitiwala sa magalang na tono. Pumasok siya sa kotse. Pagdating niya ulit sa bahay, marangyang mansyon ay sinalubong ng mga ngiti at isang table set na may sariwang kape. Sa gitna ng silid, naghihintay si Rafael na may dalang proposal na magpapabago sa kanyang buhay magpakailanman. Inalok niya ito ng isang matatag na trabaho na may sweldo na higit pa sa inaakala ni Luciana na kikitain. Hindi lamang para sa halaga, ngunit para sa pagkilala. Nais niyang alagaan niya ang bahay, ngunit tumulong din sa pangalagaan ang katahimikan habang nakangiti ito. Higit pa riyan, nag-alok si Rafael ng isang bagay na mas mahalaga, isang buong scholarship para sa kanyang anak sa isa sa mga pinakamahusay na paaralan sa rehiyon. Parang narinig niya ang imposibleng hugis sa harap ng kanyang mga mata. Halos hindi makapaniwala si Luciana. Ito ay tila isang bitag na napakahusay upang maging totoo. Ngunit ipinaliwanag ni Rafael, "May nakikita akong bihira sa iyo, Luciana. Isang tahimik na lakas, isang katotohanan na hindi mabibili. Yun hindi inaasahang tulong, minamaneho ni taos-pusong pagkabukas palad, hindi ito charity, ito ay pagkilala." Parang ang buhay, sa kauna-unahang pagkakataon ay nakatingin sa kanya ng may maaliwalas na mga mata. At sa pagtibok ng kanyang puso at pagluha ng kanyang mga mata, alam niya, Isang malaking bagay ang nagsisimula. Nang gabing iyon, nasa bahay na, halos hindi makatulog si Luciana. Umalingawngaw sa kanyang isipan ang proposal ni Rafael na parang isang kanta na napakaganda para maging totoo. Totoo ba talaga? Mayroon bang ilang nakatagong intensyon sa likod ng napakaraming bagay? Pagkabukas palad, bilang ay ng lupa sanay na siyang lumaban gamit ang sarili niyang lakas, likas siyang maghinala. Mahirap paniwalaan na ang isang mayaman na nakatira sa isang tahimik na mansyon ay gustong tumulong nang hindi humihingi ng anumang kapalit, ngunit nang maalala niya ang titig ni Rafael, matahimik, taus-puso, bahagyang mapanglaw, may isang bagay sa kanyang loob na nagsabi sa kanya na walang bitag. Hindi lang siya kumukuha ng cleaning lady. Siya ay naghahanap ng isang maliit na buhay sa isang bahay na tumigil sa oras. Pinagpustahan niya ang isang taong sa tingin niya ay tunay. At si Luciana, sa kanyang kababaang loob at etika, ay nadama na hindi niya sasayangin ang pagkakataong iyon, hindi para sa kanya, ngunit para sa kinabukasan ng anak. Sa puso niyang nahahati sa pagitan ng pag-asa at takot, tinanggap niya. Ngunit nilinaw niya, hindi siya isang babae para samantalahin ang mga bagay o tumanggap ng mga handout. Ngumiti si Rafael at sinabing, "Alam ko. Iyon nga ang dahilan kung bakit ko ito inaalok sa iyo. Ito ay isang kasunduan na selyadong may paggalang, empatya at isang bagay na mas higit pa, ang simula ng pagtitiwala." Hindi ito inakala ni Luciana, ngunit iyon ang simula ng hindi lamang pagbabago sa buhay, ngunit isang muling pagsasama-sama sa lahat ng bagay na palagi niyang karapat-dapat at hinding-hindi makakamit. Ang mga sumunod na linggo ay nagdala ng isang bagong gawain na tila isang bagay mula sa isang panaginip. Ang anak ni Luciana na dati ay naglalakad ng mahahabang kalye patungo sa pampublikong paaralan sa kapitbahayan, ngayon ay nakasuot ng uniporme sa isang institusyon ng kahusayan kung saan nakatanggap siya ng atensyon, paghihikayat at paggalang. Sa bawat takdang aralin na natapos, si Luciana ay nakakita ng bago sa kanyang mga mata, ningning, pag-asa, a sense of belonging na hanggang noon ay umiiral lamang sa mga kwentong sinabi nito sa kanya na patulugin siya. Sa mansyon, ang presensya ni Luciana ay nagsimulang magbago ng higit pa sa mga silid. Binago nito ang enerhiya ng bahay.
Kung saan nagkaroon ng katahimikan, mayroon na ngayong amoy ng isang cake sa oven. Kung saan nagkaroon ng kawalan, ngayon ay nagkaroon ng usapan, tawanan, at kahit musika na tumutugtog sa mahinang volume. Napangiti na naman si Rafael na kanina pa nakatalikod. Nakasumpong siya ng kaaliwan sa pagiging simple ng masipag na babaeng iyon at sa kusang pagmamahal ng batang lalaki na di nagtagal ay tinawag siyang tiyuhin. Parang nagkakaroon din ng bagong layunin ang sakit niya. Si Luciana naman ay nakatuklas ng mga talento na hindi niya alam na mayroon siya. Inayos niya ang bahay ng may pagmamahal, nagbigay ng mga ideya at nagbigay pansin sa mga detalye. Siya ay hindi na isang empleyado lamang. Siya ay isang mahalagang presensya. Tinatrato siya ni Rafael ng may paggalang at konsiderasyon, tulad ng isang miyembro ng pamilya. Dedikadong babae sa paglilinis noong nakaraan ay bahagi na ngayon ng isang kasaysayan ng katatagan kung saan nagtagpo ang dalawang magkaibang mundo para pagalingin ang isa't isa, at lahat ng ito dahil sa isang maling address. Sa huli, ang tila hindi maibabalik na pagkakamali ay naging pinakamagandang tagumpay sa buhay ni Luciana. Isang binagong numero, isang mensaheng naipadala ng hindi sinasadya, at naroon siya sa loob ang marangyang mansyon na malugod na tinatanggap ng isang tao na hinding-hindi sasama sa kanyang landas kung hindi man. Minsan, ang mga plano sa buhay ay napakahirap na naiintindihan lamang natin kapag lumingon tayo sa nakaraan at nakita kung gaano kahalaga ang lahat ng ito. Yung isa dedikadong babae sa paglilinis, inang lupa, na umalis bago sumikat ang araw at bumalik nang ang kanyang anak ay natutulog na. Ngayon ay nabuhay sa isang bagong katotohanan, hindi dahil sa swerte, ngunit dahil sa kanyang saloobin, empatiya at karakter. At si Rafael, na dati ay isang lalaking nagyelo sa sakit, ay natagpuan muli ang pagtawa at pagkakaisa ng tao salamat sa pagkakaroon ng isang simpleng babae na dumating ng hindi humihingi ng anuman, ngunit inialay ang lahat: paggalang, pangangalaga at sangkatauhan. Ito ay ang kabaitan kasama ng pagkakataon na nagpabago sa kanilang buhay magpakailanman. At marahil ang pinakamalaking aral ay tiyak na nakasalalay dito, isang pagkakamali na nagpabago ng lahat. Maaaring ito talaga ang script para sa isang mas malaking bagay na isinulat sa likod ng mga eksena ng pagkakaroon. Gaya ng sabi ng huling pagsasalaysay, sa isang malambot ngunit makabuluhang tinig, minsan ang tila isang pagkakamali ay ang Diyos lamang ang muling pagsulat ng iyong kwento. Ilang beses tayong nagrereklamo tungkol sa mga pagkakamali sa buhay nang hindi natin namamalayan na ang ilan sa mga ito ay mga shortcut lamang sa ating himala. Hindi sinasadyang pumasok si Luciana sa bahay na iyon, ngunit umalis siya na puno ng pag-asa at isang bagong kinabukasan ang kanyang puso. Ikaw naman, naisip mo na ba na ang isang bagay na tila mali ay maaaring maging simula ng isang bagong buhay, pagbabago sa buhay? Kung ito kapanapanabik na kwento na antig ka, mag-iwan ng komento sa ibaba. Naniniwala ka ba sa destiny o coincidences with purpose? Gusto naming malaman kung ano ang nagising sa iyo ng kwentong ito. Huwag kalimutan na tulad ng video, mag-subscribe sa channel at buhayin ang kampana para hindi mo mamiss ang alinman sa ating mga kwentong nakakaantig sa puso. Dito, ang bawat kwento ay isang paalala na hawak pa rin ng mundo ang mga kilos pakikiramay, pagkabukas palad at mga pagtatapos na nakakagulat kahit na ang pinakaduda.